Dahil lang sa malamig na beer na hindi napagbigyan, binaril ni Mr. ang misis na tinamaan sa balikat na nangyari sa loob ng kanilang bahay sa Purok Mahaguni, Rabi Compound, Visayan Village, Tagum City, Davao del Norte. Nagpapagaling na sa ospital ang biktimang si Maria Flordiluna Anastasio, 55 anyos, habang kusa namang sumuko sa kapulisan ng mister na si Andres Anastasio, 55 anyos. Sa inisyal na investigasyon ng Tagum Police Station, humingi ng isang bote ng beer ang suspek, ngunit hindi ito pinagbigyan ng asawa dahil may sakit sa atay ang kanyang mister. Ngunit nagalit ang suspek kaya binaril niya ang asawa gamit ang kalibre 38 revolver. Sa ngayon, hinihintay na ng kapulisan ang desisyon ng asawa kung magsasampa ba ito ng kaso laban sa mister kung saan dati pala itong pulis kaya may armas. Mula dito sa Davao, June Soter ng DZRH Network News Center, naglilingkod sa pagbabalita.